Good evening, guys. Dito na kami sa Kalaw. Nagpa-practice na naman tong kasama ko. Pagdating sa Kalaw, malambot ang gulong. Nagpa-practice na naman siya magtanggal.
Na practice araw-araw na lang practice ah.
Ah.
Wala nang laplo si Boss dinadala.
Wala nang flap dun sa garahe. Tapos na. Dito kami sa Kalaw. Ayan o. Si Jomar, natagasan din ang gulong. Nasa Muñoz. Sabi ko, abangan si Edwin. <laughs> Sila naman magkasama dun eh. Balik ka na. Mabiyay ka na. Mabiyay na.
Katabong pa!
<laughs> Ah, biyahe na daw siya. Si kasamang Project six. <laughs> Ah, kaya kasama talaga yan sa hanap buhay natin eh. Kasama talaga yan sa hanap buhay natin ang pagpapalit ng gulong. Nasa biyahe. Yan ang kanyang kabayo. Oh, ganda ba? Oh. Patok. Patok naman yan, oy, kabayo mo ah. Ang jeep ko. Oh, ayan. Ka-ready na yan. Biyahe na. Ito ako sa Kalaw. Babalik pa rin ako. Biyahe na. Ang biyahe ko. Ito naman ang aking kabayo. Oh, nawala yung ilaw sa kalahati. Wala yung ilaw ah. Hindi na, walang ilaw yung kalahati ko ah. Ayan, lalagyan na ng gulong.
Siguraduhin na natin kung pinagawa na.
Anong masasabi mo sa
Swerte.
sa pagtatanggal mo ng gulong?
Swerte.
Swerte talaga yan. May bonus pa yan. <laughs>